Those country lanes, singing to Tiny Dancer, but I miss the way you make me feel. And it's real we watch the sunset over the castle on the hill. <laughs> Ay, good morning sa inyo. Uh, good afternoon, good evening, good day, at welcome sa panibagong vlog. Kung nasan mo parte kayo ng mundo. Ang ingay-ingay ko, natutulog pala yung panganay namin. Late na umuwi kagabi kasi galing siya sa uh, disco, sa club, at may special, may special yung, teka nga lang, may special guest yung club kaya nagpunta sila. May entrance din. Eh, medyo malayo nga dito. So, ayun. four na yata sila nakarating o three thirty. At uh, tama ta. Agoy ma. Ayun, si Basti bibili ng ano, ketchup mayonnaise. Ayun ang favorite niya. Baka meron dyan sa baba. Parang hindi ka nalalayo. So, si Missus nagluto na ng umagahan. Wow. Egg and avocado.
Porta la porta, dai.
May itlog din dito.
Bilisan mo, saan nalalamig to?
Tapos, meron din banana bread. Alam mo, masarap. Ay. Whew. Ano yan sa akin yan? Tea?
See?
Wow. Ayan si Posti, kumakain na rin. <laughs> So, yan, kainan muna tayo ng umagahan. Kain na po tayo. At thank you, Lord. Mm. Mm, bango. Ang bango ng kape ni Missus <laughs> Pero ako ito, di ba? Tea. I don't drink coffee, I take tea, my tea. I like my toast on one side. You can hear it in my accent when I'm talk. I'm an Englishman in New York. Ayun, nailabas ko na si Posti. At magkakabit na kami ngayon ng ano, uh, Christmas tree. Yan o, dalawang linggo na yata ito dito. O isa. Ayan, para makita namin kung anong mga ilalagay namin kulang, di ba? Ayun, kukuhanin namin sa rooftop yung mga gamit namin pang Christmas. Yun lang. Pero bago namin gawin yun, eh, bibili muna kami ng baka, karning baka. Gusto daw ni Missus ng, ano, beef mami tayo? Hmm, beef mami.
Sabi uulan daw ngayon pero mukhang ano, malabo. O mamaya siguro, hapon. Bumili daw si kuya ng sapatos ah. Magkano bili mo?
Cinquantaquattro.
Ito mura.
Outlet.
Saan?
Valdichiana.
Anong size niyan?
quarantadue e mezzo.
Madaming size?
No, sono rimasti quattro paia.
Isa lang. Ayan ah. Ano ba ito? Stan Smith for Vape. fifty-four lang ang bili niya. Nasa three K siguro. three K plus. Bah. Laki. Resell mo na lang.
No.
Ha?
No.
So ayan, magluluto na ako. Papakulo ako ng baka. Bumili ako ng baka na may buto na ano, tawag doon. <laughs> Yung may laman sa loob. So ayan, lulutuin namin. Ayan. Siyempre itlog. Bumili akong itlog. Ayan, yung nabili kong baka. Bumili rin ako ng mga buto-buto pang palasa, di ba? Tsaka ito, yung osubo kung tawagin. Baka siya na may laman yung buto niya. At saka muscle, muscle ng baka. So, yun. Luto muna ako. At maaga pa naman. Mag eleven na kagad. Ba't ang bilis ng oras? Ang bilis ng oras, oh. eleven na kagad. So, yun, luto muna kami. Ah, ito yung baka. At ito yung itlog na lalagay namin. So, si Miss bumili ng ano, pinya. Mm, masarap ba yan? <laughs> Baka maasim yan. Ito yung gagamitin namin sa beef mami, oh. Fresh na pasta. At bubuksan na namin tong aming Christmas tree. Ay. Paano ito binubuksan? <laughs> Dito siguro. O pataas. Dito na nga lang sa taas.
Mm, unboxing! Christmas tree unboxing tayo ngayon. Ah. Tatanggalin na namin kasi sa box para pagdaas namin dun sa rooftop, eh, itataas na namin tong box. Tapos ang ibababa namin eh yung mga ilaw naman, di ba? Para hindi nakatambak dito sa loob ng bahay.
Ikuha mo.
Ha?
Kabukas.
Ako pa ganun to ba?
Mhm. Wow!
Ah, ang ganda, no?
Ilang, ilang,
Ang ganda, oh. Mukhang heavy duty yung mga ano niya. Ayan, oh, mga bakal. Wow! Hindi yung mga parang mumurahin na nabibili sa mga uh, sa negosyo ng mga incheck, no? Ito talaga mukhang ano yung bigat. Hindi kaya matumba to. Bigat eh, mukhang heavy duty siya. Maganda, magandang klase. Ang mura lang ng bili namin dito, fifty euros. So, lagay ko muna tong camera dun dito at tatayo ko na. Tatlong layer. Ilang layer na to? Ito yung pinakadulo kasi may ganito. Ilang layer to? Tatlong layer nga. So, gagawin ko muna tong paa. Ito yung paa niya. Oh. Mukhang heavy duty rin. Ah. May mga tornilyo pa. Mm. Ah, siguro to para siyempre hindi masira, di ba? Ayan, palagay ko na ganito yan. And may lock siya nito. Yung stand niya pa lang, eh, mukhang pang heavy duty na eh. Ayan o.
niya, ha?
Ah.
Ng quality niya.
Ang ganda nga.
Pati yung mga ano, oh.
Paano lalagay? Tingnan mo nga sana.
Eh, devi poggiare e poi tsaka mo sisikipan. Opla. Tsaka mo sisikipan. Nakapatong lang yan. Mille altre. Ecco, va bene così.
Kapatong, hindi nga kasya.
Eh, di ba? Ano, tanggalin mo yung dulo. Devi levare quello dulo. Sì, così. Mm, poi tsaka mo sikipan.
Ito yan, hindi ba itong dulo?
Nakaganan lang yun eh.
Bagsak.
Albero!
Tapos gaganto itong mga dula.
Mamaya na. Ilagay mo muna yung mga ano, yung kabila.
Kabila naman.
Mm-hmm.
Mm. Boom. <laughs> Ayan ang taas, oh. Alay ko rin yung dulo. Ito, square.
Ang taas, no?
Mm.
Maganda sana kung puti.
So, ayun, na uh, naitayo na namin. Ganda, oh. Ang laki, no? <laughs> Mataas pa sa akin, eh. Oh. <laughs> Oh. Di ba? Gandang tingnan nyo to. So, ang gagawin naman namin ngayon ay kukuhanin namin yung mga ilaw, syempre. Nasa rooftop yon. So, samahan ko si Missus
Tara! Magdala ka ng flashlight.
Meron lang flashlight.
Walang flashlight doon. Madilim.
Ito yung box. Kaya binuksan na namin eh, yung box para mga madala namin sa taas, di ba?
Grabe.
Hanggang January pa naman yan dyan. Wow. Ang ganda, oh. Dito na kami sa rooftop. Ingat-ingat tayo at ako na mag-aawak niyan. <laughs> Ikaw may alam dyan. <laughs> Baka mauntog ako. May hawakan to, ah. Yan. Rooftop. Ah.
Asa flashlight?
Ang baba ng... Ha?
Flashlight.
Ano ang flashlight dito? Ito. Hmm. Meron pala na mahawakan dito eh. Ayun, meron kaming tigi-tigisang lagayan dito ng mga gamit. Ito yun sa amin.
Yeah. Pasok.
Kita mo? Nakatakot, no?
Yeah.
Ayan,
Ito ba yan?
yeah.
Sobrang lapit lang pala eh. Ay, alalay ko lang ta. Ano meron dyan? Ah. Sa atin din yan.
Sa kanila. Sa kanila yan. Dapat pala dito natin nilalagay ang ating electric fan, no?
Aha.
Para hindi pastidyo sa baba.
Ayun, ito yung nakuha namin ah. Tapos nabalik na namin dito yung mga box. Ano to? Mga laruan ni Basti to. Maliit pa siya, no? Album.
Laruan yan.
Puro laruan. Ay.
Yan.
Tara.
Bumili.
Baba. <laughs> Ang kisame.
Ay, ang phone.
<laughs> Nauntog ka. <laughs> Ah, ah, sakit sa balakang. Yung, i- <laughs> yung ilaw, nasarado mo.
Ay, yan. Oo. Hindi na naman. Tapos parang maganda.
Hindi na kami sanay sumakay ng ano, uh, elevator. Sixth floor pala, nakakatakot na oh. Uh, parang naano yung dibdib na. Tapos ang liit pa naman ng ano na to. <laughs> Elevator. Uh, ito na ang mga accessories. Ah.
Guardiamo se c'è qualcosa.
Maganda kasi itong ilaw na to. Bale, lalagay mo lang sa ibabaw, tapos pababa na siya lahat, di ba? Ito yung lalagay ko sa dulo, itong bilog na to. Lalagay mo yan doon sa taas. At okay na, di ba? Hindi ka na nung mag-iikot pa na nang mag-iikot.
Mama!
Ha?
Wah.
Ano muna, lagay muna natin.
Hindi, dapat buhay.
Dapat pa buhay.
Oo, para kikita mo kung saan ilalagay ha.
Okay.
Ah, tama. Tama.
Kayo ng kulang.
Ayan oh, okay na. Kulang lang ng design pero yung ilaw okay na rin ganito para um, simple lang tingnan, di ba? Kaysa naman yung madaming kulay. Pag ganito, okay na okay lang, di ba? <laughs> Ang laki eh. <laughs> Ay, nako, ang gandang tingnan eh. Christmas na Christmas na dito. Meron pala kami dito Santa Claus. Hindi na tumaas. Na-stuck na. Ang ganda.
Mm-mm.
Baka bumili pa kami ng mga pansabit na ano, kulay gold siguro para ang ganda-gandang tingnan. O yung medyo light. White siguro na, Chi. Pwede rin. O mas maganda yung gold.
White o cream o silver.
Titingnan ko muna pala itong niluluto ko. Yung. Napakuluan ko na rin ng baka, di ba? Mm. Wow. Lambot na nito. Ayan, oh. Meron tayo diyang collagen. Ito yung baka. Yun, lambot na. Wow, sarap. Yun, oh. Solid. <laughs> Siyempre, tikman natin pala ang sabaw. Kung okay na ba. Hmm. Wow. Ready na ang aming Christmas tree. Chi, kain na tayo.
Tara.
Tara. Ready na rin yung aking nilulutong ano, ah, uh, beef mami. Ayan oh, grabe yan oh. Hey! <laughs> Sarap na naman ang kainan namin ito. Patayin na naman ang diet, di ba? Ha?
Tawagan mo si Basti.
Nasaan na ba daw?
Nanonood yan.
Wala pa yung bunso namin eh, nanonood ng basketball eh. Kaya kami dalawa lang ulit ni Missus dito, pauwi na siguro yung bunso namin. Tapos yung panganay namin, eh, nasa trabaho, syempre. Tara, Chi, kain na tayo. Lalamig to. Yan, oh. Hey!
Yun, kain na na. Thank you, Lord. Ayan o. Oh. Tapos nag-ano rin ako ng manghang na toyo. Mm. Hindi kasi ako mahilig sa ano eh. Ah, <laughs> tawag dito, chili garlic. Kaya ito lang yung ginawa ko. Hindi ako masyadong pants nun. At, yan. Ano, okay na. Sarap, no? Saktong-sakto sa panahon. Mm. Wow. Tagal kong pinakuluan ng baka. Halos naging corned beef na. Hindi naman siya durog. Pero pag kinain mo, eh, ang lambot na. Na?
Mm-hmm.
Wow. Mm. Ayun, lalabas na namin si Posty. Hey! <laughs> At pupunta rin kami ng tindahan ng Incheck. Bibili kami ng ano, yung bola pa dito na puti para sa Christmas tree namin. Magaling talaga yung mayor namin ngayon, ha.
Eh, pa'y November pa lang.
November pa lang may pailaw na sa kalsada.
Dati December one pa binubuhay eh.
Oo. <laughs> Dati mga ilang <laughs> December ba?
Oo, parang December one.
December bago magkaroon ng mga ilaw dito. Pero ngayon, November pa lang.
Galing.
Magaling na. May ilaw na, no? May welcome pa. Lakad-lakad muna tayo. Paskong Pasko na. Wala pang thirteen months.
Oh, perché ritorna indietro?
<laughs> Mamaya may thirteen months na. Doble na ang sweldo. Magkano sweldoin mo ngayon?
Wala naman.
Doble rin.
Oo naman. Hindi pa ngayon, next month pa.
Bah. Oh, next month nga.
Ah, nag-ilaw.
Nakakatuwa yung matanda.
Bakit?
May ano yung kanyang ah, tawag doon, yung parang tungkod niya ba yun?
Deambulatore. Deambulatore.
Ano, parang gamit niya tungkod na.
Oo. Parang
May ilaw.
ayun ang trenino, oh. Piso-piso din to.
Sabi ko, ay, next year, lagyan natin puti.
Polvere.
Mm-hmm. Ang dami, oh.
Ayan ang palina. Ay, ang ganda, oh.
eight euro.
Madami na yan. C'è anche così, oh. Para may design.
Dag. Sa kalaki ng punong yun.
Ayun, pauwi na kami ni Missus Ayan yung mga nabili namin ah. Pag Sunday ngayon, bukas na dito yung mga negosyo. At dadagdagan pa namin yung design ng <laughs> ano, Christmas tree. Huh, mainit maglakad. <laughs> Dito na kami sa bahay. Mamma mia. Ah, mainit. Dito na kami sa bahay at as usual, hapunan na. Ang oras na? six siguro. Uff.
Ay, gamit ng Dito ng tigo.
Ay! Nakabili kami ng mga pandagdag ng decoration sa Christmas tree. Subukan natin, Chi.
Si, para matapos na yan. Kunin mo din yung albero, eh yung hagdan para malagay yung ribbon.
Yan, bumili kami ng extra pang ano, mga bola. Mga ano naman to, silver. Tsaka itong makulay. Ayan, oh. So, tatestingin muna namin to. Panglagay sa ilalim.
Ano yung tag?
Para para siyang snow, di ba? Ano sa'yo, ma?
May tag. Okay.
Sakto. Ayan.
Na ano? Yung pala ang bigay.
Ayun, ready na. Di ba? Ang ganda ng ilalim mo. Hindi mo makikita yung stand. Pero tas-tas ko ta. Ayan.
Pasok mo doon. Din.
Yun. Ay. Tapos ito naman. Ah, sakit sa bewang. <laughs> Ikaw magkabit nan. Ako maglalagay ng pangsabit.
Ano,
Yan, bumili rin kami ng ano, ribbon. Tapos kakabit na rin namin yung white na mga bola. Ba't parang bumaba yung dulo?
Binaba ko nga eh.
Kasi, ayun, tapos na talaga ang aming Christmas tree. Di ba? Yan o. Oh. Boom!
Ay, sobra dahil.
Parang naka-drone eh. <laughs> At umpisa na magluto.
Alisin ni Kelly ang kakalininan mo.
Ayun, kain na na kami. Ito yung kakainin namin ni Missus, yung ginatang isda na natira.
Ay, paano pag may school siya, mas marami yung ano.
Siyempre, ang baka na may sabaw. So, kumpleto na rin kami. Nandito si Kuya.
Restaurant.
At nandito si Basti. At nandito rin si Missus So, yun, kain na na kami. Nag-iihaw lang si Missus Oh. Ay, thank you Lord. At dito ko na rin tatapusin yung vlog namin ngayong araw na to. Sana nag-enjoy kayo. Ingat palagi at God bless sa inyo lahat. <laughs> Ciao!